Hustisya, yan ang patuloy pa ring sigaw ng pamilyang naiwan ng SAF-44 matapos masawi sa Mamasapano, 9 na taon na ang nakalipas. Kasabay nito ay pinangunahan naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang aktibidad sa Camp Castañeda sa Cavite para gunitain ngayong araw ang National Day of Remembrance o pag-alala sa SAF-44. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Hindi pa rin ako nakamove on. Kaya bunso yung anak ko, yung pinakabunso, pinakabait, masipag, ano, magalang, lahat. Mahal na mahal ko sa...
Mabigat pa rin kay Nanay Proserpina ang dinanas ng kanyang anak na si PO1 Romeo Sempron, isa sa mga SAF-44 na nasawi sa madugong engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao. 9 na taon na ang nakararaan habang isinasagawang Oplan Exodus laban sa teroristang si Marwan na napatay rin kalaunan. Patuloy na hiling ng pamilya Sempron ang hustisya.
Parang anak ko yan silang lahat ng 44 sa. Kasi ano, yung mga anak ko, mahal na mahal sila sa kasama nila.
Kung sino mang may pananagutan, dapat managot. Yan lang po ang masasabi ko.
Para kay dating PNP Special Action Force Director, retired General Getulio Napeñas, hindi pa tuluyang nakakamit ng pamilya ng SAF-44 ang hustisya. Una nang inakwit si Napeñas ng Sandiganbayan sa mga reklamong graft at usurpation of authority. Sabi ni Napeñas, wala pang naisasampang kaso sa mga direktang pumatay sa SAF-44.
I would like to see na mapailan ng kaso yung mga pumatay. Kasi pinatay nila, murder yun eh, yung minasakar nila, may buhay pa, pinapatay. Alam nyo naman yun, nakita nyo yan. So, do you think justice has been served na hindi napailan ng kaso ang mga yun?
Police Senior Inspector Cyrus P. Aniban.
Ginugunita ngayon ang National Day of Remembrance o pag-alala sa PNP Special Action Force o SAF-44 na nasawi sa madugong operasyon sa Mamasapano noong 2015. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang aktibidad na isinagawa sa Camp Castañeda sa Silang Cavite kung saan nag-alay din siya ng bulaklak. Dumalo rin dito ang iba pang opisyal ng PNP, maging ang mga naulilang pamilya ng SAF-44.
Our husbands were not just brave men, but they were also loving fathers and caring sons. Behind those members of SAF-44, there are wives who held her husband's dreams and aspirations close to her heart. Despite the ever-present fearing of losing him, it is our duty to ensure that their sacrifices will never be forgotten.
Ang ibang nakaligtas sa insidente, nagbigay pugay din sa sakripisyo ng kanilang mga kabaro.
They were my friends, comrades, and brother in arms. And I saw how well they fought until the very end.
And they did it willingly. Because in the PNP SAF, this is what we tell the world who we are. While you enjoy the laughter of family and friends in the comfort and safety of your homes, there were men and women who sacrificed their time, effort, and their very lives in the performance of their job and duties just to give you normalcy. This is the Special Action Force.
Sa talumpati ng Pangulo, binigyang halaga niya ang kabayanihan ng SAF-44 at hinikayat niya ang lahat na patuloy silang gawing inspirasyon.
It is now up to us who live, who benefited from their full measure of devotion to duty, to build a kinder and gentler society wherein those they have left behind can live in peace and prosperity.
Kinilala rin ng Pangulo ang patuloy na sakripisyo ng mga naiwang pamilya ng SAF-44.
To the loved ones of these heroes, we know that 9 years after that fateful day, no words can fully ease the pain that I know you still feel. I can only hope that you can find comfort knowing that a grateful nation, still nursing a wound in their hearts, feels deeply and as much.
Inilatag naman na ng PNP ang mga reforma sa kanilang police operational procedures at patuloy ang review dito upang hindi maulit ang mga insidente gaya na nangyari sa Mamasapano.
But of course, this incident had triggered a major review and reforms on our operational procedure. But I want to emphasize that every year meron tayong operational review and analysis. That is our basis in aligning, realigning our forces and even our adjusting our equipage kung anong kinakailangan.
Patrick De Jesus para sa Bayan.